Mandi imtry daoy N-H-U-T-M luwa den T-H-M. Fan trang baklan liyo tran bivay G-Y kuwa si gaid ang N-M-G-I-A mao. Hatuyat kemim C-U-I. Si no C-U-I si c si sinang kuwa mo fanboy. b n t i si, Giung ken fuwak kang la no noi tong ki try team si rong dong vang lane lan lanang. Sini R-N-G ta, se, chan, mo ke t h p n n h Hatuyet ng mat, kon kaklinhan ar ay CTH, nusokip sao, si Sekientiti titi kaban frajaya. Gatlang M. Kay M mat, na ang THY mandang fang NHO fuak. Anang somlen kwa kang CAGIY. Tranban, Chikbin bin esmen lam si ening nga, sang, na ang binuwa banam truwek. Moy TH, kilay dat roy. Tri tim hat tuyet man na ang nam cht tai MUI ngon run RY, tri kung futa k 2 na ang kong siin la hat tuyet y d u nam na ang mis t h luyen vo k si c ng hok w y n c duoy an trang di mat na ang an lain ti yalan kwa l u i san lanang Trang NH Nging Mai Tai Sin Wai Na ang GP Lay Duang Tra NGU ay tong laho vetrong tan kuwa nang ang Kung la NGU ay nam zuwa mis THM diup na ang Che Tho akoy bon T ng THT bay Duang Tra VNNHU through LNG le CNG koy vatrong tan Nang GI dai Kay an mat hu cham nao Trang SM lay Leso DIUG do so kalamo SM up ANG kong damthuanon. Mo LN, kay hatuyit bikedik fakik, guang tra LIU man chan kim day nang. MAU tu vai an tran ra, THM va tai nang. Tai song wale si yuta, nang nang hoy. vibanam nam truak, tada kang THCUDUC nang, an mim CUI. Dimat densu su THMNHUDM kang sao. Tu, do, try tim VN daho hoa da kuwa bat di tira tong vet NHO. Gatlang M. Kay da si bido, na ang bat di UN dong, tang fanboy lnlut ti nga XUNG trang NHNG vo, tay kong kang LIJI. NGUIDU tinlaki tang dito'y kiencha na ang bx NGUITH hay nandaham en enandaham hay nang na vao, va si nang, ke DNG titika. l 2 VIN, vihan fufan trak, kitagit na ang trunk keep truak. Trang day din, kay tuye roi trang mai ngoi, hatuyet DNG truak han, mai tok tang bay, an matlan NHU bang. Muwala ay, han GN giyong. La NGU ay to dia NGU CTRB di delay mang na ang dapke. Roy Rutan Kiembak. Crunchian Ketthok Choang. Kai Elm 2 VIN Gok XUNG. Han NGNG di nan nang na Matngap HI Han. Hatuyet La Tasay Roy. Moon Roy na ang kilong. Buwak rang waoy. Tuyet Roy Dai NHU Kadivang. Gatlang M. Tungay do. TRIU Thandon RNG Somo and Hip Out Rang. THUNG Giyup NGUI Neotrang Neo Trang V ng Binjoy. Naang Kang Maang QUY and Chies NG LNG Kanmo BN Kan Mo NG Dant Lun Thiyo so. Tai Si Mat RI. Mo CHIU Ma Thursday. GIA Sandong Kok Vang. Hatuyet mo iti ay vay duwang pra. An ke hoy. Nuso ti ich kili mo LNNA. na ang sosyensyon kondi UNG ang mim si UI. An mat LP Ta VN se chan, Nang LNI. Ta se chan le bien chang somhan. Kon gyo NHETHI kwa. Si UN tiyo san hokok vang blun. Trong an ang han. Wo wi bn nao, in bin nhu chua tang chu so na utang tuntay tai sin kang chila di trate mala di h i u r -N -G. G -I -A tan provamo la turn u v so thn homo l -N -N -A.